Good morning everybody! So itong nakikita nyo to parang mga sa atin kung baga piyesta, piyesta yan, pa, uh, panabit ba yan? Uh, sa Monday, holiday dito, siguro yun yung tinatawag na Muharram. Hindi ako sigurado pero parang gano'n na nga, <laughs> Muharram Day. So papunta tayo ngayon sa bakery, bibili tayo ng pandesal. At ngayong araw pong ito is Friday. <laughs> At meron tayong day off ngayon. Uh, ngayon lang tayo makakapag day off kasi uh, yung isa sa mga staff ng uh, store namin eh, uh, siya yung magre-relieve sa akin. Medyo ano yung temperature, medyo mainit pero may hangin ng kon may malakas yung hangin. Kaya okay lang. Pero yung humid, hindi ganun kataas yung humid. Ano na ngayon? Anong oras na ba? It's already six twenty-three na po ng umaga. At literal na nakagigising ko lang. <laughs> Naghilamos lang ako tsaka nagsipilyo. So yan, go na tayo pagbili ng pandesal kasi yung aking asawa gusto niya daw ko kumain ng pandesal. Do you have pandesal? Can I have five hundred please? So dito yung bakery nila. Yan. Medyo hopya. So dito na yung pandesal. Napakabango nung ano, amoy. Ang maganda kasi dito sa kanila, uh, talagang bagong luto. Talagang ka ano pa lang niya, parang kakukuha pa lang niya doon mismo sa pugon. Ang bango. Nakakamiss tuloy ang Pilipinas. Nakakamiss yung ganitong pandesal pag nasa Pilipinas ka. Pero konting ano na lang, tiis na lang, tayo makakapagbakasyon na. After two thousand eighteen yata ako naghuli nakapagbakasyon sa Pilipinas. So, mga six years, after six years, makapagbakasyon na rin tayo. Uh, hopefully, ngayong darating na May. So, magbabakasyon po tayo. So, ito na, ito na yung pandesal. Masarap to na meron tayo ditong ano to? Cheese, ano?
Cheese whiz.
Cheese, hmm, cheese whiz. Cheese spread. Tapos, star margarine. Ayan. Pero, sausaw mo lang to sa kape, masarap na. Diba?
Nabili namin itong cheese spread kagabi. Nung napunta kami sa bahay ng kaibigan namin. Nag-visit kami. Ayan. Mm. Lasang tinapay, no?
Mm.
Lasang tinapay.
Um,
Tinapay. <laughs> Tapos meron kang kape. Mm. So nandito tayo ngayon sa labas at nandito ulit tayo sa labas kasi magpapa-renew ako ng aking C P R. Hello kuya, I come back.
Yeah, hi.
I want to plan, uh, planning to renew my C P R.
C P R. Yeah, yesterday you come, right? Ah, yeah.
Yeah, yesterday I came here.
Uh, can you give me your C P R?
How many days it will the processing?
It's taking fifteen working days, one five.
One five,
Yes. Because before you can get seven working days like that.
seven working days.
Yeah, now the address is very tight, you know, for getting that's the problem.
Do you have to pay the full payment or partial?
No, now you can pay the twenty B D. After it will be ready, you can pay the balance.
twenty B D?
Yeah.
Then the photo, no? One, one by one or two by two?
Uh, normal photo, no, the normal passport size, uh, C P R size.
Here, no?
Yeah, you can ask.
How much it?
I don't know, that's one. <laughs>
You're not connected or sep?
No, I don't know the rate. This one.
Ah, you don't know that.
That both shop is same, but I don't know the rate. How much is coming.
Excuse me.
Hello.
Hello. How much is your, uh, C P R size?
What C P R size?
Photo, photo, photo.
Photo.
For the C P R.
Four C P R?
Yes.
Four photos one point eight, six photos two dinar, eight two point five. How many copies?
So the four photos is one point eight. Oh, one point eight.
Yeah.
Uh, can I have that one, the four photos?
Yeah.
Okay.
Come. Yeah, close your mouth.
One more.
Okay, kuya? Okay. Kuy, kuy, ikoy, kuy, ikoy, kuy. So, nandito na tayo sa bahay. Uh, kanina pa tayo nakarating. Sobrang saglit lang tayong uh, dun sa processing ng aking uh, C P R. Actually, malapit lang dito sa amin yun. Uh, bababa lang kami, tapos lakad na lang konti. Then yun na. Bali, ang nag-introduce sa akin dun yung asawa ko. Doon din siya kasi nagpagawa ng kanyang C P R last year, I think. Nagpagawa siya doon. At uh, yun nga, um, thirty B D yung, uh, uh, yung kanya binayaran. Pero ako kanina, nag-down muna ako ng twenty B D. Then the rest yung ten B D after. Pag dumating na yun mismong C P R ko. At ang sabi ni Kuya, uh, fifteen days daw yung ano, working days niya. Eh kaya lang ang aking C P R may expired ngayon darating na July eighteen. Pero sabi niya okay lang naman daw kasi nasa system na yun. Kumbaga pinaprocess na siya. So hintayin lang natin yung uh, C P R ko na dumating kasi napaka-importante kasi ng C P R. Kasi syempre yun talaga yung, kumbaga kung sa atin may national I D, eh dito yun ang pinaka-I D talaga namin. Katunayan na legal ka na nandito, legal ka na nagtatrabaho aside sa ano mo, aside sa visa mo, kailangan meron ka ding valid na C P R. Kasi gagamitin mo yun sa lahat ng transaction. At bago ko pala tapusin itong vlog na to, may nag-comment pala sa akin through Messenger. Matagal na to eh. Hindi ko lang siya nare-replyan. Nakapakalimutan ko na tuloy ang pangalan. Ang sinasabi niya sa akin kung nagbayad ba daw, kung nagbabayad pa rin ba daw ako sa agency ko sa Pilipinas noong uh, kapag ka sumisweldo daw ako, kung nagbabayad pa rin ba daw ako. Sabi ko, hindi na po ako nagbabayad sa agency. Simula nung dumating ako dito, simula nung matanggap ko yung unang sweldo ko, hindi po ako nagbabayad sa agency ko sa Pilipinas. Simula nung dumating ako dito at simula nung nag, uh, nakakuha ko ng una kong sweldo. Kumbaga, hindi na ako connected. Wala na akong babayaran sa kanila. Kumbaga, bago ako umalis sa Pilipinas, bayad na ako doon. Lahat ng mga payment fee na bayaran ko na. Kaya walang deduction, walang salary, salary deduction. Kasi sariling pera ko talaga yung ginastos. Kaya yun lang yung masasabi ko. Wala na, share ko lang sa inyo kasi nga may nagko-comment sa akin kung nagbabayad ba daw ako every month sa agency ko. Sabi ko hindi naman ako nagbabayad at never ako nagbayad sa kanila simula nung dumating ako dito. So yun lang yung ating vlog for today. Mini vlog lang to, short yeah, vlog lang to. At uh, huwag mo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at click mo na rin yung notification bell para every time na mag-upload ako ng video ay updated ka palagi. At pahinga lang muna ako. Hanggang sa susunod ulit na vlog. Bye-bye!